Para sa detalye ng ating balita, libo-libo lumahok sa protesta kontra flood scam sa Maynila. 72 na katao inaresto sa kaguluhan. Para sa detalye, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
DJ Frankie, libu-libong Pilipino ang nagmarcha sa Maynila nitong linggo upang tutulan ang umano'y multi-trillion peso na anomalya sa mga flood control projects kasabay ng paggunita ng anibersaryo ng martial law. Nagsimula ang araw sa mapayapang pagtitipon sa Rizal Park at umabot sa halos 50,000 katao ang dumalo sa EDSA. Hiningi na ng mga raliyista ang pananagutan, pagbabalik ng ninakaw na pondo at pagkakakulong ng mga tiwaling opisyal. Ngunit nauwi sa kaguluhan ng protesta ng makasagupa ng mga nakamaskarang grupo ang pulisya na gumamit ng water cannon. Ayon sa otoridad, 72 katao kabilang ang 20 menor de edad ang inaresto habang 39 na pulis ang nasugatan. Tinatayang nawalan ang ekonomiya ng 118.5 billion pesos mula 2023 hanggang 2025 dahil sa korupsyon sa flood control projects ayon sa Department of Finance. Giit ng Greenpeace, maaaring umabot ito sa $18 billion. Dahil sa iskandalo, napilitang magbitiw si House Speaker Martin Romualdez habang patuloy ang investigasyon laban sa ilang mambabatas at opisyal ng DPWH na umano'y tumanggap ng kickback. Sa kabila ng kaguluhan, nananatiling mapayapa ang karamihan sa mga pagkilos na sinuportahan ng Simbahang Katolika at dinaluhan ng mga pamilya at ilang lider politikal. Nangako ang mga nagprotesta na ipagpapatuloy ang panawagan para labanan ang katiwalian. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.